Wow! Golden Retriever. Aso? <laughs> Oh my God! Hello everyone! Welcome back again to my channel! So ayan, for today's video again mga madam. Anyway, anyway, <laughs> for today's video, ayan, nakikita mo ba sa buhok ko? So pupunta tayo ngayon sa kota ni Ate Bel at doon tayo magpapakulay dahil sabi niya, available naman daw yung kanyang place. So let's go mga madam, samahan niyo ako. Magpapakulay tayo ngayon. Kukulayan tayo ni Ate Bel ng bonggang-bongga para mas lalong gumanda. Charot! So let's go! Alis na tayo mga madam. Outfit check. Wow. Sexy. Sana all. O, pasana all na naman kayo. Sabi niya naman, sana all. O, pa, nakatsinelas lang yan. O. Diba? Pero hindi tayo naglagay ng makeup, no? Huwag na. Kasi baka anong isipin ni boss. So, let's go mga madam. Samahan niyo ako. For sure, walang tagay ngayon kasi diet kami ni Ate Bel. <laughs> Diet kami sa alak. So, let's go! Ay mga madam, waiting tayo kay Ate Bel. Kasi hindi na natin alam yung bago niyang boarding house. Oh, no! Dati kasi dito yung doon, doon siya dati. Tapos ngayon, lumipat na naman siya. Pero sabi niya, dito rin banda. So, abang-abang tayo mga madam. Susunduin niya ako dito na kanto. Ate Bel. Kulang lang yan sa turok. <laughs> Ayan. Diet kami ni ate. Sa kanya juice, dahil masamang pakiramdam. Sa akin, as usual. What's new? <laughs> Pero isa lang yan, kasi nagbagong buhay na ako. Mm, pansit ng Chinese. Nilagyan lang ni Ate Bel ng maraming gulay. Ayan na mga madam. Mukha na akong alien. <laughs> Umpisa na namin ang ating makeover. Eh, hirap talaga magpaganda. Ay, nako. Liit-liit nga yung braso mo eh, sa akin. Ay, hindi ko na videohan yung ano, Grahams. Shout out dyan. May Grahams ako kanina kinakain. Nakalimutan i-video.
Nasarapan. <laughs>
Nasarapan sa chismis, nasarapan din sa Grahams.
Nasarapan yan tuloy.
Alien na ba? Ay mga madam, mukha na tayo.
Octopus.
<laughs> Ano nangyari dyan? <laughs> Parang nakakatakot naman tingnan tong ulo ko. Para tayong avatar. <laughs>
Avatar.
Naging jelly. Jellyfish yung ulo ko. May mga kasway-kasway na itim. So, waiting na tayo sa finished product. Ah, then nilalagyan na ng kulay. Makulay, makulay ang buhay. Sinabawang gulay. Lalo na akong gaganda. Char! Proud na proud sa sarili. <laughs>
Yes, be proud. Gala ka naman.
Yung mga fans ko, kapal naman ang mukha nito. <laughs> Mukha na talaga akong avatar o ano ba yan, alien na ano. Ayan mga madam, kung napapansin nyo, lumalabas na yung totoo niyang kulay. Gumiginto na yung buhok ko.
Yeah, pwede magsalita.
From the black, naging ginto na. Wait na lang tayo pag nag-dry din siya. So, abangan nyo yung aking bagong beauty.
Final result.
Wow! Ano siya, madam, ang ating highlights.
Ang highlights ni Mama.
Parang nanibago ako dito sa ganito ko harap.
Oh, ito, gusto mo. Hindi, pag ayaw mo naman siya, ganyan mo lang siya. Oh.
Mm, pero ganyan na lang din, oh.
Oh, ayan.
<laughs> Yan na, nandyan na yan eh.
Magla-light naman yan pag ano. Itago mo, ganun, oh. Oh, ay, taray.
Pag ganun. Ayan mga madam, dahil merong pro promo, promo ang Jollibee. Wala, sira diet. Bumagsak tayo sa Jollibee. So, pass ang diet. Wala muna tayong diet ngayon. Ayan, dahil may promo. Let's go.
One hour later.
So, ayan mga madam, finish na. Natapos na rin ang ating pakulay. Ayan na yun, oh. Ay, nabigla ako. Parang naninibago ako sa kulay ng buko dito.
Oh no!
Na ano yata, na over. <laughs> Pero anyway, okay lang, anyway, okay lang yan. Kasi dito, hindi talaga. Dito, para lang siyang nadamihan. Kasi ayan, oh, talagang bungad siya ng ano ko. Kumbaga sa bangs na parte. So, para akong nagpa-blondie ng buo. Pero hindi naman, talagang, tingnan mo naman, oh. Diba? So, thank you again kay Ate Belle. Thank you sa pag-aayos lagi ng aking hair. And then, syempre, syempre, busog ako. Kasi, di ba nga, pinakita ko sa inyo yung Jollibee. Ayan, sira na naman ang diet ni Madam. Diyos ko po, wala na talagang chance. Wala nang chance. forty-eight, forty-nine, forty-eight, forty-nine. Nandiyan na talaga, hindi na siya nag forty-seven. So, anyway, everything today is good. Ayan, nakapagpakulay na tayo. And then, nakapag-Jollibee pa tayo. So, hanggang dito na lang mga madam. Thank you for watching. Bye! Please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you so much!